Punta naman tayo mga kasangkayan sa palayan. Ayan. Ang tataba ng butil. Ayan. Sarap mamilipig. Sa mga October siguro to, hindi lang ako sure, mag-aani na. Ayan. Fresh na fresh. Ang tataba. Isa to sa palayan ng asawa ko. Ayan. Ang tataba. Ayan. Mula doon. Pamilipig tayo guys. Char, akala mo nandyan lang. Kung meron lang dito, mag-aano ako. Kahit konti lang. Tapos dito pa sa kabila. Ayan. Ayan. Tsaka doon pa sa baba. Ayan. Ito, tsaka doon sa baba. Ito, tsaka doon sa baba. Ayan. Meron pa doon sa kabilang barangay, dalawang ganito rin. Ayan. Ang sarap pa naman ng bigas dito. Kahit walang ulam, pwede na. Yan siya. Mga October siguro to or ano, hindi lang ako sure, aanihin na. Tsaka doon pa sa baba. Yan. Mga palayan. Pang ang isang ano nito, ang isang pwesto or ang isang ano, ano namin, pang one year namin na budget. Yan. Yung isa, tapos yung iba, binib-, inaano na niya, binibinta na. Yung ibang ano. Yung isang ganito. Yung malaking ano, yun yung pang one year na supply. Kasi isang beses lang naman dito nag-aano ng ano, palay. Tapos bibigyan niya yung mga kapatid niya, yung mga anak niya, yun. So, yun lang guys. Palayan time. Yan.